Luluto ako ng pabo. Pabo, bawang, sibuyas. Ay, wala pa pala luya. Wala kang luya. Siyempre, pati luya. Madali lang, manipis lang. Okay. Luto na ako ng ano, bulanglang bayabas. Yan, ang dami. Marami kami ngayon, mga idol. Magluluto akong kalderetang pabo. Ang problema, wala akong gata. Ito po, bawang, sibuyas, luya. Karen, akin na. Para ano, para may luya. Pwede na yan, Karen. Para maluya lang itong ano, pabo. Dinuro ito na yung luya. Yan, gata. Ayan pala. Madulo, madulo. Kaldereta, kaldereta. Kaldereta ang pabo, mga ito. May saka bulanglang. Ako po, pag nagluluto ako, inuuna ko yung tomato sauce. Tomato sauce muna. Tapos, konting toyo pampakalat, mga idol. Ito mo, baka ko mo. Kasi naman gitna. Konti lang gata. Liver spread, wala ka? Liver spread, isa. Ayan, no? Liver spread. Ay, hindi ko na lalagyan ng ano, kalamansi kasi ayaw ko maasim. Yan. Liver spread, baby. Isa. Liver spread. Ay, hindi, pwede pala. Wala akong narinig. Butter. Konting peanut butter para masarap. Peanut butter. Parang kare-kare. Lagay ko na po yung pabo. Yan ang pabo. Masarap na pabo to. May siya mo, itlog lang. Pabo. Huwag muna, yan, tabi mo tagalin yun. Tsaka yung ano, ito po yung masarap na, ano, mga ito. Pwede. Kasarap nito, ano. Huwag na tayo maglagay ng sili, baka kasi ay malambot na po yan. Sobrang lambot. Pabo. Ay, bango-bango niya, mga ito. May lalagyan ng itlog, ano. Inano po ito eh, inano po nung lalaki. Maglalagay tayo ng konting gata, mga idol, konti lang. Huwag na natin mga.
Ayan. Munting sabaw lang yan. Napakasarap nito. Malambot na malambot na ito, mga idol. Ayan. Magmamanti-mantika yan. Manyaman, manyaman. Ayan po. Masarap ito sa sinangag, mga idol. Pabo. Kaya, napuyat po kami. Birthday ni Gob kahapon. Happy, happy birthday po. Ayan po, kaldereta. Ito po yung bulanglang bayabas na pata. Mabango niya, may matamis-tamis ito. Maasim kasi yung bayabas, kaya linagyan namin ng asukal dyan. Ito po, ayan po. Kaldereta, kaldereta. Masarap po yan, minor. I-minor lang natin yung kalang niyan. Manamis-namis yan, mga idol. Minor na lang natin yan. Tsaka natin tatakpan yan, mga idol. Masarap na kaldereta. Ano, pabo? Masarap niya, mga idol. Manamis-namis sa gata. Ah, naging manamis-namis pa rin pala doon sa, ano, peanut butter. Sa may peanut butter. Peanut butter. Lagyan natin ng konti mantika ng pabo. Pinakulo ko lang. Pinakulo ko sa luya. Ayan. Ayan po. Nangilas yung mga marimla sa akin, eh. Ayan. Ginataang pabo, mga idol. Paminta galing kay Romano. Paminta galing kay Romano. Big boy Romano. Ito po yung bulanglang na bayabas na pata. Masarap po ito. Ang ano ko ngayon, maglaglaga ng baboy sa resort. Ay, sa ano, sa San Ildefonso. Ito po yung siniganggang na bayabas na may kasamang okra, may kasamang pata. Yan. Buto-buto na may pata, na may bayabas. Ito naman po yung kalderetang pabo. Napakasarap po nito, mga idol. Marami akong pabo eh.
Ayan, napakasarap nito, mga idol. Manyaman na pabo. May konting gata, may konting peanut butter. Para sa manamis-namis, mga idol. Ayaw ko yung maasim sa kaldereta. Yan po, napakasarap na kaldereta. Malambot na malambot na po yan. Lagyan pa natin ng konti sabaw para mananangnang. Ayan. Konting luya. Pabo. Pabo na sa Tagalog ba yung pabo? So, yan po. Bango niya, man. Ay, ayan. Yan po, kain na po tayo. Ayan. Bango niya, man. Gatang konti. Anong pa nilagay ta sana dyan, pa kay may ito, kaya magyelo. Puto. Kaya magyelo niya. Lagay mo sa nagyeyelo. Sana sa plastic pwede. Plastic yelo niyo para hindi masira. Ayan, may konting gata, peanut butter. Yan, napakabango niya, mga eh. Ayan po, malambot na. Sobrang lambot na po nito. Ang sarap niya, bango niya. Ayan, kukuha ng sinigang na. Lagay mo sabaw. Yan. Itutok mo para hindi tutulo. Yan, tinamaan ni Karen. Ayan po. Good morning. Minor lang natin yung kaldereta kambing. Ay, kaldereta pabo. Palalambutin natin ng todo para masarap na masarap, mga idol. Yung nagtitinda ng Saladmaster sa ano, yung ay, ano, yung pressure cooker sa Baliwag, hindi ko makita. Para sana makapag-order ako, nasira na yung ano ko eh. Yan po. Salamat po, mga idol, ha. Ayan, kain na po tayo. Karen, bigyan mo ng konti sabaw nun. Yung mainit. Hindi mainit yung sabaw ko nito. Oh. Kuha mo na lang ako sa plato. Kain na po, mga idol. Ito, buting gabi. Favorito po, buting gabi. Ayan, malambot na malambot. Ayan po, kami nung bata kami, eh, buting gabi, tsaka yung ano, Oh, sabaw lang, puros lang sabaw lang, mainit.
Ano, kuya?
Nung bata kami, mga idol, buting gabi, at saka sigang bayabas na ano, ano pa sa Tagalog yung loke, yung pong namumulaklak sa tubig. Loke ba yun? Ayan po.
Ang dami.
Para mabusog ka, kuya.
Para daw mabusog ako. Mga leche flan. Ah, sarap niya. Sa sinigang na bulanglang, mga idol. Sarap niya. May okra, may buting gabi, may kangkong. Marami pong kangkong na nanguha si Mamboy ko. Yan po. Yung pong bumili ng tupa, sobrang dami na ng tupa ko, binebenta ko yung iba. Magluluto kami. Sa nito sa Naldiposo po, ulam nila, ano, laga. Pare kong Tuan Jong, gusto niya yung ano, yung gumagalgal. Ito po yung masarap na ulam, mga idol, eh. Ako, gusto ng dila ko to. Pata. Karen, bigyan mo ano, minatamis. Ang dami natin galing piyesta. Yung ano, yung leche flan. Yung bayabas, sinigang na bayabas namin, mga idol, linalagyan namin ng konting asukal para manamis-namis. Karen, bigyan mo leche flan, okay yan. Kain na po. Ilang kayo kasama namin dito sa bahay?
Po?
Ilang kayo?
Apat po.
Apat. Ako pa nagluluto, ano?
Po?
Pagka nagluluto ko, tinitignan nyo para matuto kayo. Ikaw ano, ilang na anak mo?
Ako po.
Oo.
Tatlo po.
Tatlo, hindi ka pa marunong magluto. Ha?
Jojo lang po yung nagluluto.
Ay, mo saan mo nagluluto? Sa mukha pala si Aramin ako.
Jojo lang po nagluluto.
Aramin ako, hindi nagluluto eh. Ako rin nagluluto. Na ano ito? Ah, sobrang linamnam ng leche flan na to. Sarap niya. Sarap niya. Sa resort naman po, ulam nila, ano, manok, manok. Napakatay ako ng manok.
Mga kasama ko po eh, pagka kinain ng isang beses, ayaw nang kainin pangalawa. Kain na, Kulo. Doktor Kekwek. Follow niyo po yung apo ko, si Kulo. Anong pangalan mo sa ano? Kulo ko yung Katakutan del Rosario. Pag yan niyo po, napakaganda ng ginagawa niya. Idinoktor po ako kahapon. Sarap ng pata. Ay, sobra na pala nga ba? Kain na po, mga idol. Pagdiin mo kay Karen, ayun po na yan. Kain na po. Good morning, good morning.